Alis tayo. Sobrang init dito. Saan yung pabango ko? Hmm. Gusto ko na ubusin yung mga maliliit na ano. Hmm. Grabe na ba? <laughs> Parang tika ano na iniya eh. Punta kami sa lawang. Oh, baho. <laughs> Baho. Kunot. Tapang amoy. Haluan ko kaya nito. Oh. Yung kamay ko lang. Ito yung ayaw nyo. <laughs> Ang amoy. Kaya nga para maubos na. Alis kami. Punta kami ng Salawag.
Aga, alas diyes na.
Hi. Hello, hello vlog. Hello vlog.
Kulop nakaturog, alas tres, alas kwatro.
Sabi mo. Hello vlog.
Hello, vlog.
Nga Alis kami.
Malabag! Alis kami!
Sige, saan kayo pupunta?
Alis kami!
Saan kayo pupunta?
Alis kami!
Hmm, sige.
Ah, na yung sandal ba mat kuan?
Mamamasyal po kami kasi mainit dito sa bahay. Gusto namin magpahinga ng init.
Sabi mo, sabi mo.
Mari makita imam.
Saan ka punta? Saan ka punta?
Bundundut.
Ayaw naman niya kasi pumasok sa room na may, may aircon.
Punta doon.
Ayaw niya.
Pumalit ni nanay sandal, bay di ko no.
Punta doon.
Okay.
four hundred ten lang.
Okay.
Ayaw na.
Yung buhok ko nga, hindi ko na nga napapatina. Nahahalata na tuloy na ano kita. Senior citizen. Hi!
Hi.
Hi!
Baby. Baby. Hi, baby.
Jollibee. Ay, Jollibee.
Ay, naringasa di na kay wari kita, ano, parala Jollibee. Ha? Mensaba, ha?
Saba.
<laughs> Mensaba.
Adaba.
Baba.
Bang bang.
Magpapalamig gid lang kita. Mamasyada.
Ah, baba.
Mamasyal kami. Aywan ko kung magluluto at ko nin carbonara. Ano?
Sino?
Dere adto ada ano?
Sino?
Ni Mary Grace.
Ayan?
Oh, dere adto ano kay Reman kasi niya no. Ala ito. Palit na lang kita kung ano-ano lang. Gusto ko gulay.
Chat na lang. Muna.
Hindi, wag na kasi lumabas naman tayo. Pang, pang ano ko lang yun eh, panghanda kung halimbawa di tayo nalabas.
Ay, lagti.
Ngalimot pag pagdarahan nagportahay dito.
Dad, pakilak yung ano din.
Nasaan ang bata?
Hindi man.
Ayoko, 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 ayoko.
So, oh, basta. Say hi, vlog. Sabi mo.
My dog.
Hi, vlog.
Ayoko.
Say hello.
Mama.
Naghatag kuan.
Mama.
Hello.
Di.
Mama.
Ta!
Ito ko na kan Julius.
Mommy. Mommy.
Ayan, may samgyup dyan eh. Gusto ko gulay mamaya na ano. Ayun kita. Nga di kita dapat.
Anding kita. Ini.
Hmm, hindi ba may dito ko? Ano, hain ka ba't gusto?
Ikaw lo.
Hindi na, oh, ka. Yung ano ba, di ba mayroon doon? Haranihit ko, dito S M. Di rin dito nga S M.
Awan. Hindi may huli.
Supermarket.
Yung ano, ano ba itong tawag?
Tiki. All home.
Oo. All home. Mag-check lang tayo kung ano ang ano.
Tayo. Chicken tayo.
No.
Check lang.
Mm.
One.
Mm.
One. Sabi di. Sabi di. Sabi di.
Sino?
Maray Gcash.
Jollibee.
Jollibee.
Bye-bye.
Jollibee.
Maya na tayo ti uli.
Jollibee. Mama.
Sino?
Mama.
Sino?
Inin kaya ka na halo-halo la. <laughs>
Bye-bye.
Meron din ano dyan eh. Nakakaunan yung ano ba itong tawag? Yung katulad kay Diwata. Ano ba yun?
Paris.
Mm, meron daw dyan banda. Ewan ko saan banda.
Yung nasa kuan, Mister
Mm.
Ada harani kuan. Harana haranihan barangay hall.
Ah, kaya lang takwarta kay kuan liwat nakaano.
Sige na.
Card.
Oo, nambot mo pwede red card diri ada ano. <laughs> Dire ito na no. Magkano adto didto ha kanda ano iya? Ano tan ngaran?
Ramyun.
Oo.
Chicken, chicken,
Pasuluwat ano. Panggabi la iton didto dapat.
Ay mapasok-pasok kumakakal.
Mm.
No.
Maya na kita.
chicken, no, chicken,
Kung gabi sana okay.
Gabit, ganado nga to.
Ay.
Mm.
chicken, chicken, chicken,
Ay.
Mhm.
Amon tini.
Ito ano?
Oo, may.
Ito ito?
chicken, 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 chicken,
Oh.
Yan, mamaya, mamaya, bibili tayo.
chicken,
So, andito na kami sa Olo.
Pero yung pagkakan, hindi dala tao.
Ha?
Buti elat tao.
Amo nga ni.
Naligid.
Pasyal-pasyal na ba kita dito sa
bang, bang,
magkaroon tayo ng I D, idea ng pagkakagastusan.
bang, bang.
Nakalabas. Makalabas lang naman.